Kain eh.
Magsalita ka naman.
Bigay ka naman ng tulungan namin.
Hindi, kailangan natin. Kahit na ano, kailangan mas magsipag tayo.
Ito kasi si Larry.
Oy, atras na raw! Lahat driver!
Idol namin. Idol namin niya si Larry. Wala ka masasabi dyan.
Bigyan mo na rito, boss. Diretso na yun sa truck. Para na...
Ah, sa kanya na sila, diretso na.
Okay na.
Pare, pare. Ito, layo. Pare, pare. Marami.
Atras, para mo na yung kabila.
Pare.
Ito, may nakakalat.
Diyan na lang, diyan lang.
Ha? Hindi kayo nakakuha ng sako sa barangay kahapon? Kung may hakutin pa kayo, huwag na muna kayo maglalabas kasi tama sabi ni sir, hindi matatapos
Wala na po, last na, last na itong amin.
Yung basura nyo, last na. Hindi nyo na kailangan ng sako.
Aming sako po sa
Eh, kung nasasabi lang yung sako na yun.
Binibigyan nga sila ng ano eh, sako eh. Kasi nga naiiyawi sa DPS yung barangay eh. Naglabas tayo, hindi natatapos siya kahapon, sinako na namin.
Ate, halika.
Wala na.
Ate.
Oo, yan na. Yung bagong bili ko, nasunugan. Yung bagong bili, ay, hindi nasunugan kayo. Kung kailangan nyo ng sako, may barangay.
Pag meron po mga pasako, tapos tao. Para
May susunod pa ba?
Meron pa, babalik pa po yan, babalik pa po yan.
Alam mo, bossing, kahapon, sinako namin yan, maghapon. Ngayon na naman, sabi ng barangay, in-announce lahat ng nasunugan pumunta sa barangay, bibigyan namin ng sako. Asan ang sako? Ayun ang basura, walang sako.
Basurang bahay na yan, hindi naman ano, basurang bahay.
Oo, halo-halo nga yung sinasabi ng basurero. Kagawad, kung hilahin namin lahat yan, kakalat lalo ang basura nasa ilalim, tsaka halo-halo eh. Basurero na ano rin ng barangay. Halo-halo eh.
Ako niya na lang. Ay, para dinala sa barangay.
Ayun nga, yung sinasabi ng barangay, sako sa kanila, sa araw. Sabi ng barangay, pumunta kayo, kumuha kayo sako.
O, kailangan po nakasako na para hindi na mahirapan.
Oo. Sinabi na rin ng barangay yan. Kami nga, oh, kinala namin kahapon lahat yan. Hanggang dun. Ayan, wala si sako, pero ang daming tinapon.
Ilang bahay po nasunog dito?
Kulay 100.
Ako po. Hindi, wala na bahay dyan.
Kulay 100, lumipad eh.
Wala na bahay po.
Kaya right of way yan.
Hindi, wala na pong bahay dyan.
Wala na iba. Ayan, ayun.
Nasunog na yung mga bahay.
Kaya wala nang bahay, di ba?
Pinasasako talaga ng barangay yan, makukulit ang iba dyan.
Kasi hindi maakot yun. Pang-arawan yun, pala mo.
Oh.
Oh, si Pepe, si Francis. Ah.
Wala akong masabi sa'yo, mabuhay ka na matagal. Basta kami. Ito lang kami. Public servant lang po kami. Salamat po sa lahat po na tumatangkilik sa amin.
Ninong.
At nagmamahal sa amin sa DPS.
Sa lahat
I love you!
Salamat po sa lahat ng ninong.
Mabuhay ka!
ng kumantangkilik sa Alfonso.
Aming mayor. Mayora.
Ha? Kumangka.
Yeah!
Emperador at Alfonso.
Salamat po sa lahat ng mga ninong.
Ha?
Oh, yeah, up, up. Oh, ano, up.
Pag kaya ng emperador, kaya rin ng pundador.
Bahala. Dapat din kasi
Ano oh? Nakakita? Ha?